Yung start ng, ah, yung katulad nangyari sa airport, no? So grass fire mo na yan.
Mm.
So karamihang grass fire, kailangan merong ah, ah, tatlong elemento. So number one, yung type of grass, no, na mabilis siya mag-dry up, lalo na kapag ah, wala tayong rain or yung humidity ay in question. Pangalawa, meron kang pag ano ng ano yung sabihin natin katulad na yung grabe yung tag-init, mataas yung tinatawag natin ambient temperature. Tapos pangatlo, meron kailangan activity. So ano yung activity? Yung human activity, pwede may nagtapon ng sigarilyo. So yun ang nag-start katulad sa nangyari doon sa Mount Apo Forest Fire dati.
Hmm.
So pwede siya. Pwede rin ang sasakyan diyan magsimula ang sunog. So isa sa uh, walang intervention ay sabihin natin may naiwang uh, bote, lalo, lalo na tubig.
Hmm.
Sige.
No, sa ano kasi pag pumasok, depende sa posisyon niya, pagpasok ng araw, magkakaroon ng refraction. So para siyang magnifying lens. At kailangan, yeah, pag magnifying lens, merong focus na light yun eh, during
Ah. Oh.
Oo.
refraction. So, meron din siyang dapat tatamaan na pwede uh, mag-cause ng fire. Katulad ng uh, upholstery, no, na luma na, dry rin, or may naiwang tissue, no?
Mm.
Na, so yun. So kailangan ma- ma- meron ka munang combination na gano'n. Kaya lately baga naging uh, issue yung huwag mag-iwan ng bote na tubig sa sasakyan. So matagal na yan.
Oo.
So hindi lang naman din ganyan. Ah, uh, pwedeng mag-iwan ka ng salamin mo, no? Maiwan doon. So pwede siya mag-refraction.
Ah.
Mag-create ng parang it, it acts like a magnifying lens, no? So yeah.
Oo. So, teka lang Dok, na-bother ako dun. So, hindi ka pala dapat nag-iiwan ng number one, bote. Number two, kahit yung mga shades or anything with glass, dapat hindi siya iiwan sa loob ng sasakyan.
Hmm.
And nabanggit niyo po kanina kahit tissue, huwag mag-iiwan sa loob.
Yeah, kasi halimbawa, meron kang bottled water tapos doon tumama yung refracted light. So mabilis siya sumiklab.
Mm.
So ano ang mga pwedeng masunog dyan? Yung paglihis ng ilaw tapos nag-focus light yun, papunta sa upholstery, no? Isa yan. Tapos yung mga kung papel or lalo na tissue, naglalagay tayo ng tissue sa sasakyan.
Hmm.
So yun, yun ang mas pagsisimulan. Kasi for, for, for fire to start, kailangan merong tatlo, three plus one uh, things and event mangyari. Kailangan meron ka munang heat, tapos may fuel, uh, tapos merong oxygen.
Mm.
Tapos yung event niya, yan yung tinatawag nating uh, chemical reaction of this three, no? So, Yun ta- ang tawag doon is the yung triangle of fire plus one plus the uh, chemical reaction.
Okey.
Without one, wala. So, ang naging fuel ko, yun yung tissue na refracted light. Yung light ko naman, yun yung source, magsisimula doon yung heat. Plus the oxygen. Yung oxygen na nasa environment natin, alam mo, mga ladies, no?
Mm.
twenty-one yung nilalanghap nating hangin ngayon. Okay? twenty-one. Do you know that a fire can even start at a percentage of sixteen, one six?
Hmm.
Saan makukuha yung sixteen? Sa buga ng tao. Di ba carbon dioxide?
Ah.
But totally, it's not carbon dioxide lang lalabas. Meron pa rin yung molecules of oxygen na umabot pa rin ng one six, sixteen percent. It can even start fire.